<laughs> Laba ta. Manglaba mi sa suba. La, tugnawas tubig uy. Lalalom? Abi, lalom. Nagbitbit ra ba kog cellphone? Lalalagagi. Ang lalim. Daghan ng water lily oh. Water sa lily. So I'm here na, guys. Maglaba na.
Diya sa kaday kay
<laughs> Hala, luma. Unlo diretso si Kuano.
Nilayat.
Eh, diri man mi ga ano atong una na kong video, guys. Saka sila Maki.
Ay napagtunog ni kuya kay matiglom ni.
<laughs> Ihikot ninyo sa daplin. Eh ano sa daplin niya, ana? Oh, ikot diri nak. Kaya tabangan ako sa Mama Nalin.
Ambak ako ron. Ako sa kuan eh.
Diri ka sa pikas, kuya dyan.
Ayaw tanawa oh. Tanawa ng gapit oh.
<laughs>
Na ayaw di kuya kay tanawa oh, nabali na na oh.
Na inisaka sa babaw, guys, oh. Oh. Na.
Wait for my jump.
Oh, tugnawa kayo oy.
Hadlok ba jud ko musaka di ayang? Atong una ni saka ko di anak kay moampak na unta. Ay, dito man dito sa ubos tong naay kuan oh, katong bira-birahon lang. Okay, naay mo tabok. So, tara guys. So katong unang video na ko, guys, dirito. Tara oh. Birahon lang siya nimo ba? Parang ang ano kabilya sa itaas, eh, birahon lang siya para motabok. May isang nga tao. Okay daw, ambak daw. Pakitaan niyo ako ng gilas, guys. Wait lang. Oh! Ge, ambak. Ambak na, kay captured ta ka.
Ma, maligo ko, ma.
Woo, piya man ni popcorn. Be, taka sa kadiri, be. Be, alis sa kadiri. Munaog ko dira. Ikaw magpicture.
Mamang matuwad ka diri, ma.
Ikaw video eh, sa gan video eh, sa ako ba? Di lagi.
Picture ha, dapat picturean. Hala ni dagan.
Idagan.
Mas ni padapin di lagi na. Dili lagi na. Be, ikaw ba tarong ko.
Sipa, i-ano to eh.
Sige, ako ang anuhin mo at magpicture ka din diri sa ubos oh. Oh, nagplay na.
Ah, karami tabang.
Then asa ko dapit na.
Ayaw na dire.
Ay na.
Agoy, ma.
Iya iya mo, iya iya dito Oh.
Pwede pa diri ya?
Ayaw diha.
Kay ondon. Dili dili dia kay mabalusot ka ng lagi na mo. Kay ko botron ko. Ito ka malung lang.
Maundod na dili.
Di lagi. Di lagi apa gini nagtulob dengan kinaunahan kay. Dili. Agay ko di mo. Kina. Dito ako.
Na di ba ko kanaog?
Dito.
Diri ako. Videoin mo ako.
Ya, iti.
Ala, naluma man din ni na. Naluma tayo na oh. Sa tubig.
Langgana.
Guys, taro nga bi. Di ba nakakita ka green na ay na yellow sa camera? Dapat straight jud siya sa yellow. Ang cellphone bitaw na ko ya. Na Cellphone niya nga siya mo'y mag-guide na ko ya.
May yellow na ya.
Ha?
Ako cellphone na siya na ako na discovery nga siya mag-guide na ko. Ingon siya nga. Ingon siya nabuang na imong pagkuha sa kamera. Water, it's a lot of water lily here, guys. Ang lalim. Where daw si Chloe, baby?
Masin sa bahas ka dito.
Wala ka daw si Chloe.
Pero lalo mo jud kaya dia ah.
Laloy!
Dili ka sa mundak.
Be, pagtindog po, be!
Uy,
Chloe, pagtindog.
Dili dili. Karga.
Guys, hi! Di ako tabang ko, masaka ko ha.
Smile. Mama.
Nang, unsa ko pagtabag laba?
Mama.
Ko, ayan na.
Iwan.
Ari ko. Wait lang, masaka ko ha.
Isa.
Alam mo na, no?
Karga.
Picture po mi, Beng. Picture ba?
Mga ano giniro ako mga kanina ya.
Dito ka pikas mo para mabalance mo.
Asa ko diris tumoy?
Oh, da ka to.
Okay. Abi na ba nila?
Ma, maligo ko, ma.
Basket. Basket, basket. Tabangan ako sa
Ma, maligo ko.
Yan na, ano sa
<coughs> Tapos na. Ma, ligo ko, ma. Bye, guys.